Pamilyar ba kayo sa isdang bidbid? Kung oo, congrats po. <laughs> Eme lang. Lately ko lang nalaman na may ganyan palang isda. Hindi ganito yung itsura ha, ginawa ko lang yan. Kasi may nag-comment doon sa nag-viral kong video, yung sa lumpiang Shanghai. Ang sabi ni Darth Vader, ang secret daw sa masarap na Shanghai, hinahaluan daw ng bidbid fish. Para ka na rin daw kumain sa Ongpin Resto. Mga ilang buwan din, nakachempo ako sa palengke ng Imus. May nagtitinda nito tapos nakahimay na. So bumili na ako, kaya may content ako ngayon. <laughs> Yung hitsura pala niya, para din siyang bangus. Ito din yata yung ginagawang fishball. Ayan, ifo-food processor ko lang yung mga ingredients. Kung paano ako magtimpla ng lumpiang Shanghai, ganun din ang ginawa ko dito. Inuna ko lang i-grind yung sibuyas, bawang at bell pepper. Ewan ko ba kung anong trip ko dito, hindi ko pa sinabay yung carrots. After mag-grind, hinalo ko na. Tapos naglagay ako ng kinchay. Bukod sa pampalasa, nakakatulong din to pantanggal ng lansa. Dumako naman tayo sa pagtitimpla. Nagbudbud na ako dyan ng black pepper, five spice powder, para maging kalasa at kaamoy. Or yung parang Chinese style. Mm. Tapos asin. Ambisyosa tayo dyan kaya Himalayan salt ang ginamit ko. Optional lang to ha. Naglagay ako dyan ng Knorr liquid seasoning. Kung wala, pwede na yung ordinaryong soy sauce. At syempre, naglagay na rin ako dyan ng magic sarap. Nagpapanggap muna ako dyan. Kunwari, hindi kinakamay, pero hindi rin makatiis ang self.
Kamayin ko na ha. Malinis ang aking mga kamay. twenty twenty-five na, naniniwala pa rin ba kayo na mas malinis pag naka-gloves? <laughs> Ay nako, kung alam nyo lang. Malinis ang, mas malinis ang kamay kasi mas ramdam mo yung diri na kailangan mo na maghugas. Senyales na yun na para maghugas ka na ng kamay. Pag naka-gloves kasi, syempre nakabalot yung inyong kamay, hindi nyo maramdaman masyado yung texture, yung diri, di ba, yung lagkit. Mas kampante ako, mas malinis ang aking kamay kaysa dun sa naka-gloves kasi maya't maya rin ako naghuhugas. Ganun yun.
Okay, pagkatapos ng talk show, naglagay ako ng oyster sauce at egg yolk. Balak ko sanang haluan ng pork giniling. Gusto ko muna itry ko anong lasa ng pure bidbid fish lang. Kaya sa next vlog ko, mapapanood nyo doon na may halong pork giniling na. Tapos pinatakan ko lang ng sesame oil dyan. Yan ang literal na patak. Ubus na eh. <laughs> Okay, ibabalot ko na to sa paborito kong lumpia wrapper. Ang size pala nito ay six by six inches. Ay, hindi na pala ako naglagay dito ng flour kasi hindi ko naman gugupit-gupitin. Kumbaga, naka-fold ang bawat gilid nito. Tsaka kita nyo naman, super lagkit.
Ah.
Okay, itry ko lang yung ganitong kaartehan. Tingnan nyo kung sumakses ba ako sa design na may pabuntot. Okay, one, two, three, winks. <laughs> Ah, wait, hindi kinaya. O, atake. Naglagay pa ako ng mga bulubulutong dyan.
Okay, titikman ko na. Hmm. Kaartehan ang atake.
Alam nyo, lasa siyang pork lumpiang Shanghai.
Mm.
Kasi same lang din naman yung ingredients. Isda nga lang yung pinaka main character nito. In fairness, hindi siya malansa. Dahil hindi naman pork Shanghai to, pwede na rin pang ongpin. <laughs> Yun nga lang, dry siya. Alam nyo naman pag isda, diba? Kaya mas okay talaga pag hinahaluan siya ng pork para magiging moist yung laman. Gusto ko lang mag-thank you kay Dark Vader fourteen seventy. Dahil sa inyo, nakilala ko ang isdang bidbid. O siya, thank you for watching mga kaisda. Meow!